Walang hiya. Gira na dito sa Iran. Kahit anong mangyari, hindi ko bibitawan ito ah. Kahit anong gira, kahit anong pasabog nila, hindi ko bibitawan ang aking passport. Kahit anong mangyaring gira dito sa Iran, hindi, hindi ko ito bibitawan itong aking passport. Saka itong aking mga papeles. At saka itong aking bag. Hindi ko ito bibitawan. Kahit anong gira! Eh, ito matawag pa. Eh, baka huling tawag na ito. Tawagin ko muna. Hello po. Nanay. Eh, medyo masama ang sitwasyon dito sa Iran. Eh, hindi ko po alam kung ako'y makakarating pa ng Pilipinas ng buhay.